So, ayan guys, magluluto tayo ng pasta bake. Ayan, lagay ko na yung sibuyas at bawang. Mainit na mainit na yung kawali natin guys. Kasing init ng ulo ko, char. Ayan, oh. Ayan. Lakas ang apoy, tingnan natin. Tapos, dito sa kabila guys, meron akong inaanang bechamel sauce. Ayan oh. Ito na, tapos na din to bechamel sauce to guys. White sauce. Tapos doon naman yung pasta ko na pinakukuluan. Ayan. Ayan, sunod na natin yung mushroom at carrots. Ito yung mushroom at carrots. Ayan. Tapos ilalagay na natin yung minced pork. Pag medyo nag-ano na. Ito yung minced pork natin. Pag anin lang natin siya. Pag nawala na yung pagka-meng-meng ng minced pork. <laughs> Saka natin ilalagay yung chopped tomato. <laughs> Tapos, lalagyan din natin ng black pepper. And then, salt.
Ayan guys. Madali lang magluto nito guys. Ayan, malapit na mawala yung pagka-meng-meng <laughs> ng ano, minced pork. Lalagay natin yung chopped tomato. Ayan. Lagyan na natin na guys. Ayan ah. One can na one chopped tomato. Ayan. O, diba? Ayan. Pakuluin lang natin. Ayan guys, nilagay ko na yung pasta na pinakuluan ko kanina. Nilagay ko na. Nilagyan ko na rin ng Magic Sarap. Pero depende yan sa inyo guys ha, kung gusto niyo lang naman ilagay. Kung hindi naman, okay lang din. Pakukulaan lang natin yan, pakakatihin natin ng konti. So ayan guys, luto na yung pasta. Ililipat na natin siya sa ano, para mai-oven natin siya ha. Wait lang. Ayan, dyan natin ilalagay. Ayan. Oh. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung bechamel sauce sa ibabaw. Tapos, ilagay natin ng cheese. Ayan guys, spread na lang natin yung bechamel sauce. Tapos, lagyan natin ng cheese. Lalagyan ko siya ng parmesan cheese at saka ng mozzarella cheese. Tapos, i-oven ko siya ng 1 hour. Ito guys, parmesan cheese. Ayan. Ayan. Kasi yung amo kong lalaki mahilig sa pasta kasi British siya. Yung mga alaga ko ganun din. Ito naman, mozzarella cheese. Ayan na. Ayan. I-oven siya guys ng 1 hour, okay? So, ayan guys.